Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw lang ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Pagmumukha mo ay hindi maipinta, kalimutan mo na bang tumawa? E sumasayad na ang nguso mo sa lupa. Kahit sino pa man ang may kagagawan ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at
Huminto muna tayo. Dito na tayo magpalipas ng gabi. O, gising ka na pala.
Sandali lamang. Mayroon ka bang pampawi ng uhaw?
Ay, sandali, meron yata akong dala. Ito, subukan mo pampawi ng uhaw at pagod, Coca-Cola. At ngayon lamang kita nasaksihan dito. At saan kaharian ka nagmula?
Ako si Florante. Upang ako'y iyong lubusang makilala, hayaan mo akong ikwento ang mahalagang nangyari sa aking buhay. Una, nang muntikan na akong dagitin ng isang buitre. Buti na lamang ay nandoon ang aking pinsang si Menalipo at ito'y pinana.
Florante! Tia Floresca! Ano nangyari? Si Florante, muntik na po siyang madagit ng isang buitre. Maraming salamat.
Pansambilat sa aking dibdib ng Kupidong Diamante ng isang arkon.
Buti na lamang kwintas ang dawit sa'yo.
Magandang umaga, aking ina't ama.
O bakit ka naparito, aking anak?
Nais ko po sanang magpaalam kung maaari akong mag-aral sa Atenas.
O sige, sumasang-ayon ako na mag-aral ka sa Atenas.
Hindi ako sumasang-ayon. Sapagkat di ko kaya mawalay sa akin ang aking anak.
Ngunit kailangan niyang tumayo sa kanyang sariling paa.
O sige, pumapayag na ako kahit lubag sa aking kalooban.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jason Derulo ang Narito po ako para ihatid sa inyo ang panirang balita sa mga oras na ito. Una ay ang bagong imbensyon ng pinakatanyag na siyentipiko na si Eloy Cometa na ihahatid sa inyo ni Mutya ng Masa na si Diane Begornia.
Magandang umaga, Jason Derulo. Narito ang isang halaman na wala ni isang bulaklak. Narito naman ang napakagandang halaman na punong-puno ng bulaklak. Alam niyo kung bakit? Tanungin natin si Eloy Gumeta na ano mo nga ba naparami ang bulaklak ng halamang iyon?
Gumamit ako ng pampataba ng lupa na gawa sa dumi ng hayop at mga nabubulok na bagay.
Ba't mo nga ba naimbento to? Ano to, trip-trip lang o sadyang talagang nagdurugo ang iyong puso?
Wala. Naimbento ko ang imbensyong ito para matulungan ang ating inang bayan. Nakakatulong ang mga bulaklak na pigilan ang pagnipis ng ating atmosfera na sanhi ng pagbabago ng klima ng ating mundo. Dahil dito, nabawasan ang mga bagyong nabubuo sa karagatang Pasipiko na nagdudulot ng masama sa ating bansa. Magandang hapon.
Ay ang pagdating, Florante. Halina tayo magsimula. Mahusay, Florante. Kayo naman. Dahil sa iyong kahusayan, Florante, pangunahing tauhan. Ito na ang araw ng ating pagtatanghal. Hindi ganyan lang. Dahil sa iyong pinagagawa, ipapadala kita sa Albania.
Hindi ka ba lumapit?
Magandang umaga, Duka Briseo. Ano ang mapaglilingkod ko sa iyo?
Maaari mo bang ibigay ang sulat nito sa aking anak na si Florante sa Atenas?
Makakarating ko. Hindi mo pa to. Florante, narito ang liham galing sa iyong ama.
Maraming salamat. Mahal kong Florante, nais kong ipahatid sa iyo na.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw.
Naimbento ko ang imbensyong ito para matulungan ang ating inang bayan. <laughs> Shatahan kayo!
Totoo kami.
Sa.
Narito po ako para <laughs> pagulat sa araw na ito.
Sabi ko, magandang umaga, Jason Derulo.
I-cut mo na lang.
Wala. Naimbento ko ang imbensyong ito. <laughs> Wait nga, na...
Binuhos.
Ngunit kailangan niyang tumayo sa kanyang sariling paa.
Tapos na.
Nalipo at ako... Pinana. <laughs> Mali. Na.
Tia Floresca!
Delete ko yan. Ang papawi ng uhaw.
Ay, sandali, titingnan ko lang ah. Ito oh. Ay, wait lang.
Maaari ba akong mag-aral sa ante?
Antena.
O bakit ka na pa rito, aking anak?
Nais ko po sanang magpaalam. Shit.